Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga sandaling iyon, habang pabalik itong si Mark doon sa kinaroroonan nitong si Abo, nasipat nitong si Mark itong si Isagani na bitbit pa rin ang dalawang mga bayong. Sa mga oras na iyon, ang manok na nitong si Isagani ang sasabak sa laban. Agad naman na inaabisuhan nitong si Mark ang batang paslit na si Abo na kailangang lumipat ang mga ito ng pwesto na malayo doon sa mga matatandang sabungero. May napansin kasi itong si Mark na mga sugarol na kakaiba ang mga ikinikilos, kaya balak nitong si Mark na manmanan ang mga ito baka sakali ang mga iyon na ang sinasabi nitong si Isagani na mga espiya. Ilang sandali pa, tinawag na ang dalawang magkatunggali na maglalaban. Magkakaharap na ngayon itong si Isagani at ang grupo ng mga sugarol at mananabong galing sa bayan ng San Jose na malapit lamang din doon sa bayan ng Morong, kung saan ang bayan na iyon ang pinagmula nitong si Isagani. Wika pa nga nito sa taong nakasuot ng salakot. Nakikilala kita kaibigan. Ikaw ang tanyag na mananabong galing sa bayan ng Morong, hindi ba? Ikaw ang kinatatakutan ng mga mananabong doon sa bayan na iyon. Ano kaya ang dahilan kung bakit takot na takot ang mga ito sa iyo? Ngayon, ipapakita ko kung paano ko durugin at talunin ang iyong panabong. Mukhang pipitsugin naman yung bitbit mong manok. <laughs> Sagot naman itong si Isagani. Hindi ko inasahan na magiging madaldal ka, kaibigan. Mukhang may alam ka pala sa aking pagkatao. Ngunit hindi pa yun ang lahat-lahat. Dahil bukod sa bagsik ng aking mga panabong na manok, pinapatay ko din ang mga hambog na katulad mo. <laughs> Biro lamang kaibigan, huwag kang lukuban ng takot. Kung talagang naniniwala kang malakas ang iyong manok at naniniwala kang kayang talunin ng iyong panabong ang aking bitbit na manok, mas maganda kung magpupustahan tayo bukod sa pera. Mas mabuti kung may mga pusta tayong mga mahalagang bagay. Okay din ako kung ipusta ang ating mga buhay. <laughs> Sa narinig ng mga ito, binantaan ng mga ito itong si Isagani. Ngunit inawat na sila ng kuymi ng sabungan dahil kailangan ng simulan ang sultada. Umingay na naman ang mga taong nandoon. Ang lahat ng mga sabungirong nandoon sa loob ng sabungan. Nagpustahan na ang mga ito. Sina Lolo Agato naman, doon pa rin nakipusta ang mga ito sa manok nitong si Isagani, kahit na makikita mong dihado sa laki ang manok nitong si Isagani laban doon sa kalaban nitong manok. Ang ibang mananabong naman, natuto na ang mga ito nung unang laban ni Isagani. Doon kasi sumugal ang mga ito sa kalabang manok at nagsisi ang mga ito dahil natalo ang kanilang pinustahan ng malaking halaga. Ngayon, ang iba sa mga ito sa manok na nitong si Isagani pumusta. Ilang sandali pa nang matapos na ang pustahan, agad nang humudyat na ang kuymi ng sabungan na kailangan na nilang simulan ang laban ng kanilang mga manok. Agad na binitiwan ng mga ito ang kanilang mga panabong. Pangiti-ngiti pa itong si Isagani habang may mga usal itong ikinarga doon sa kanyang panabong na manok. Samantalang ang grupo ng kalaban nitong si Isagani, matalim na ang titig ng mga ito sa kanya. Ilang sandali pa, nagsisigawan na ang mga taong nandoon nang makitang napang-abot na ang dalawang mga panabong na manok doon sa gitna ng luna. At agad na nagbitiw ng mga umaatikabong pag-atake ang mga ito sa isa't isa. Nagbakbakan na ang mga ito sa ere hanggang sa pagbagsak ng mga ito sa luna. Patuloy pa rin na nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake. May dugo agad ang sumirit doon. Ngunit hindi pa alam ng mga taong nandoon kung alin man sa dalawang mga panabong na manok ang mayroong matinding sugat na gano'n na lamang kadami ang mga dugong kumalat.
Ang may-ari ng manok ng kalaban nitong si Isagani, kinakabahan na agad ang mga ito at hindi sigurado kung kaninong manok ang mayroong matinding pinsalang natamo. Ngunit itong si Isagani, batid na nito kung kaninong manok ang mananalo. Napapangiti pa nga itong si Isagani habang tinitingnan ang dalawang mga manok doon sa gitna ng luna. Pati pa nga sina Lolo Agaton, sigurado na ang mga ito kung kaninong manok ang panalo sa laban na iyon at kung kaninong manok ang mayroong malalang sugat sa katawan. Wika pa nga nito sa kanyang mga kasama. Wala na. Ganun lamang kabilis na tinalo ng manok ni Isagani ang manok ng kalaban. Mukhang maganda ito kapag magkakaharap ang aming mga manok. <laughs> Isang manok na engkanto laban naman sa manok ng isang taong kilalang mamamaslang ng mga aswang. Ilang sandali pa, ang tagpong iyon ang nagbigay ng mas maingay na sigawan ng mga taong nandoon sa loob ng sabungan. Inaasahan na ng mga taong nakapusta doon sa manok nitong si Isagani na ang mayroong malalang pinsalang natamo ay ang manok ng kalaban ng taong nakasuot ng salakot. At makalipas nga ang ilang mga sandali, biglang gumiwang-giwang ang manok ng kalaban ng manok nitong si Isagani at mayroong sumirit muli ng mga dugo galing sa sugat nito sa may dibdib. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyan na itong bumagsak. Nangingisay pa nga ito ng ilang mga segundo bago lumaylay ang ulo nito at binawian na ito ng buhay. Dito na nagtayuan at muling nagsigawan ang mga sabungirong nakapusta sa manok nitong si Isagani. Habang itong si Isagani, naglalakad na ito papunta doon sa kanyang manok habang nakatitig doon sa grupo ng kalaban na sa mga sandaling iyon hindi pa rin makapaniwala na natalo ang kanilang panabong. Napatulala ng ilang mga segundo ang mga ito bago pa binalikan ng wisyo ang kanilang mga isip. Bumalik lamang ang kanilang wisyo nang magsalita na itong si Sagani na sa mga pagkakataon na iyon nakatayo na ito sa kanilang harapan at bitbit ang manok nitong kapapanalo pa lamang sa laban. Wika nitong si Isagani. Mukhang napakahina naman yata ang manok ninyo. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong namatay. At hindi man lamang ito nakapagbigay at nakapagdulot ng gasgas o sugat sa aking panabong. Ngayon, naintindihan niyo na ba kung bakit kinatatakutan ang aking manok doon sa bayan ng Morong? Ngunit bago tumalikod itong si Isagani, wika ng isa doon sa kanyang mga kaharap.
Huwag ka munang magsaya, kaibigan. Maaaring natalo mo ang aming manok, ngunit kami ay hindi. Mag-iingat ka lamang sa lahat ng mga pagkakataon. Sagot naman nitong si Isagani na sa mga sandaling iyon napakatalim na ang kanyang mga titig doon sa limang mga kausap at kaharap. Binantaan niyo ba ako, mga kaibigan? Para sabihin ko ito sa inyo. Ako ang kinatatakutan sa lugar ng Morong, hindi lamang sa aking mga panabong, kundi dahil sa aking ginawang pagpatay sa lahat ng mga kampo ng kadiliman doon sa bayan na iyon. Kung magkakamali kayo sa akin, hindi ako magdadalawang isip na patayin kayong lahat. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Isagani, naglalakad na ito papalabas ng luna, samantalang ang limang nandoon sa gilid ng luna. Napatulala ng ilang mga segundo ang mga ito at nanginginig ang kanilang mga katawan. Hindi nila mawari ang dahilan kung bakit parang kakaiba ang titig na iyon nitong si Isagani. Para kasing sumuot sa kanilang mga sistema ang pagkatitig ni Isagani sa kanila na umabot na sa puntong nahirapan na silang makagalaw at makapagsalita. Nang makabawi na ang mga ito ng wisyo, agad nang kinuha ng mga ito ang kanilang manok na wala ng buhay doon sa gitna ng luna, at pagkatapos naglalakad na din ang mga ito palabas ng luna. Ilang sandali pa, habang papalayo na itong si Isagani galing doon sa loob ng sabungan at pabalik na ito doon sa kanyang kubo, napansin nila ni Mark at Abo na umalis na din ang limang mga sabungero doon sa bandang kanilang kinaroroonan. Masama talaga ang hinala nitong si Mark tungkol sa mga ito dahil bukod sa magkakapareho ang kanilang mga tato sa braso, may mga nakaumbok sa kanilang mga tagiliran na pakiwari nitong si Mark mukhang mga sandata ang mga ito. Nakasuot din ang lima ng mga sombrerong gawa sa puno ng buli kung tawagin doon sa isla. Kaya agad na kumilos na din ang dalawa. Dahan-dahan nang umusad ang mga ito para sundan ang mga kalalakihan na iyon. Samantalang sina Lolo Agaton, napansin din ng mga ito ang ginawa ng dalawang kasamahan na sina Mark at Abo. Kaya nagpasya na din ang mga ito na lumabas na ng tuluyan doon sa loob ng sabungan. Apat na lamang ang mga grupo na maglalaban mamayang gabi. Ang manok ng mga matatanda ng mga oranggutay, Ang mga mananabong na dayo galing sa bundok ng Pitos ang manok nila ni Isagani at Lolo Agaton. Ngunit hindi pa nila alam kung sino-sino ang maghaharap dahil ayon sa pinuno ng lugar ng Sungkol, magkakaroon pa ng bunutan mamayang gabi bago magsimula ang huling yugto ng pasabong para mapag-alaman kung sino-sinong mga manok ang maglalaban. Ang karamihan naman doon sa mga sugarol na nasa loob ng sabungan, lumabas na din muna ang mga ito at nagpasyang kumain na muna ang mga ito ng kanilang panghapunan. Kaya sa mga sandaling iyon, napakaraming tao ang nasa labas ng sabungan. Nandoon ang karamihan sa mga ito doon sa mga nakahilirang mga tindahan para kumain. Ang ilan naman sa mga ito, nagpahangin muna doon sa gilid ng mga kubo kung saan ilog na ang nasa kabilang gilid. Doon naman sa kubo nitong si Isagani, agad na napansin nito ang pag-aligid doon ng limang mga kalalakihan na hinala agad nitong si Isagani na ang mga iyon ang kanyang minanmanan na mga espiya. Kaya agad na humanda na itong si Isagani. Baka sakaling may gagawin at binabalak ang mga ito ng masama sa kanya. Agad na nagkarga ito ng mga usal. Medyo tahimik pa naman sa bahaging iyon dahil ang karamihan doon sa mga tao nandoon sa mga nakahilirang tindahan sa unahan. Agad na lumabas ng kubo itong si Isagani matapos na makapagkarga ng mga malalakas na mga usal at puder. Bitbit ang dalawang mga bayong. Sinipat-sipat niya ang buong paligid at ang mga puno ng mga bakawan na nasa gilid din ng mga kubo. Ngunit biglang naglaho na lamang ang limang kalalakihan na nasipat niya kanina. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang umalagwa sa ere ang limang mga malalaking uwak na mabilis na lumipad papunta doon sa kabilang bahagi ng ilog kung saan nandoon ang iba pang mga kabahayan. Bulong-bulong na lamang nitong si Isagani na agad niyang nabatid na ang limang kalalakihan na nagmamasid sa kanya, maaring iyon din ang limang mga uwak na mabilis na lumayo. Mukhang minanmanan na din ninyo ako mga demonyo. Ngunit sa muling pagkikita natin, papatayin ko na kayong lahat. Matapos lamang ang pagkawikang iyon nitong si Isagani, agad na may naramdaman din ito ng mga presensya doon sa paligid ng mga kubo. Kaya wika nito, "Lumabas na kayo dahil ramdam ko ang mga presensya ninyo." Ilang sandali lamang agad nang nagpapakita itong si Mark, kasama pa rin ang batang paslit na si Abo. Kaya agad na wikang tanong nitong si Isagani, "Ano ang ginagawa ninyo sa mga kubo, Mark? Sinusundan ba ninyo ang limang mga mananabong na iyon?"
Agad naman na sinabi nitong si Mark ang kanilang mga hinala tungkol doon sa lima. Sagot naman nitong si Isagani na tuluyan ng inilapag sa sahig ang daladalang mga bayong. Magkakapareho lamang ating mga hinala. Nalalapit na ang katapusan ng pasabong. Nakakatiyak akong magiging agresibo na ang mga ito sa kanilang plano at binabalak na masama. Kaya mas higpitan ninyo ang pagbabantay kay Lolo Agaton at doon sa ating mga kalaban. Pagkatapos na maipasok nitong si Isagani ang dalawang mga bayong doon sa loob ng mga kubo, agad nang umalis ang mga ito ng sabay para manmanan ang tatlong mga matatandang oranggutay na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa mga kubo na nasa kabilang bahagi ng sabungan. At habang naglalakad ang mga ito, biglang sumulpot naman ang grupo nila ni Lolo Agaton. Wika ng matandang sabungero. Mukhang magkakasama na kayo, Isagani, Mark, Abo. Ano na ngayon ang balita? Sagot naman agad nitong si Isagani. Mukhang alam ko na kung sino ang mga espiya, Lolo Agaton. At dahil nalalapit na ang katapusan ng pasabong, sigurado akong gawin na ng mga ito ang kanilang tunay na pakay sa iyo, Lolo Agaton. At kailangan din na bantayan natin ang mga ito dahil mukhang may binabalak din ang mga ito sa mga tao dito sa lugar ng Sungkol. Baka madamay ang mga ito ng mga demonyong mananabong ng mga oranggutay. Ilang sandali pa matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya sina Lolo Agaton kasama sina Pedro at Tatay Damaso na pumasok ang mga ito muli doon sa loob ng sabungan. Samantalang sina Mark naman, Isagani at Abo, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang pagpunta doon sa kabilang bahagi ng mga kubo. Ngunit nag-iingat na ang mga ito at dumistansya doon sa mga matatandang oranggutay. Doon naman sa kabilang bahagi ng sabungan, patuloy din na nagmanman at binabantayan nila ni Arturo ang mga kaganapan doon sa paligid, kasama ng timawang aswang ang batang si Akiko at itong si Dato. Pagsapit ng gabi, sinimula na ang huling yugto ng pasabong. Nandoon na sa gilid ng luna sina Lolo Agaton, Isagani, ang grupo ng mga dayo at ang mga matatandang oranggutay para magbunutan na ang mga ito. Panay din ang sulyapan ng mga ito doon sa mga matatandang oranggutay habang pangiti-ngiti naman ang mga ito sa kanila. Nang matapos na ang bunutan, ang magkakaharap na mga manok ay ang mga manok nila ni Lolo Agaton at ang taong nakasalakot na si Isagani. Samantalang makakalaban naman ng mga matatandang oranggutay ang dayong galing sa patag. Ngunit bago magsialisan ang mga ito doon sa gilid ng luna, wika ng isang matandang oranggutay.
<laughs> Mukhang nakalaan ang ating mga manok na maglalaban, Lolo Agaton. Mukhang ang mga manok natin ang huling magtatagpo. Nasasabik na akong makalaban ang manok mo. Sabad naman agad na wika nitong si Isagani na hindi na nakapagtimpi. Huwag na kayong magkukunwari dahil batid ko ang tunay ninyong pakay sa lugar na ito, mga kampo ng demonyo. Pagkatapos ng pasabong na ito, hindi ko hahayaan na magawa ninyo ang masama ninyong binabalak dito sa lugar na ito. Kaya napatitig ang tatlo kay Isagani at sagot naman ng mga ito. <laughs> Ang tapang mo talaga, bata. Hindi ibig sabihin na kinatatakutan ka sa lugar ng Morong, katakutan ka na din sa lugar na ito. <laughs> Kung ako sa iyo, manahimik ka na lamang. Pagkatapos tuluyang tumalikod na mga ito at naglalakad papunta doon sa kabilang bahagi ng gilid ng luna. Samantalang itong si Isagani, agad na kinausap nito ang pinuno ng lugar ng sungkol at nagpahayag itong si Isagani na hindi niya lalabanan ang manok ni Lolo Agaton. Wika nito, "Ninanais ko nang umatras sa laban namin ni Lolo Agaton, Kapitan Dario, bilang respeto na sa kanya. Kayo nang bahala kung bigyan ninyo ako ng multa. Wala akong pakialam." Nang marinig naman iyon ni Lolo Agaton, naantig ang damdamin ng matandang sabungero. Gusto pa naman niya na malabanan ang kakaibang lakas ng manok nitong si Isagani. Samantalang itong si Isagani, bilang respeto sa kanya, umatras ito sa kanilang laban. Kaya pumasok muna sa luna itong si Kapitan Dario at muli itong nagsalita. Nagpahayag na ito tungkol sa sinabi ni Isagani sa kanya. Halo-halo na ang reaksyon ng mga tao. May galit kay Isagani dahil nais pa naman ng mga ito na matunghayan ang paglalaban ng kanilang mga manok ni Lolo Agaton. Gusto ng mga ito na mapagtanto kung sino talaga ang mas malakas sa kanilang mga panabong. Ngunit marami naman ang napabilib sa desisyon nitong si Isagani dahil sa laki ng respeto nito doon sa matandang mananabong. Dahil nga umatras itong si Isagani, inihirang na panalo itong si Lolo Agaton at hintayin na lamang ng matandang mananabong ang mananalo sa laban ng mga matatandang oranggutay at sa manok ng mga dayo. Makalipas ang ilang mga sandali, tinawag na ang dalawang grupo doon sa gitna ng luna para simulan na ang laban ng mga ito. Ang mga taong nandoon nakapalibot sa luna, nakalimutan agad ng mga ito ang kanilang pagkadismaya kay Isagani dahil nagsisigawan na naman ang mga ito.
sa kanilang pustahan doon sa dalawang magkalabang mga manok. Samantalang sina Mark naman, kasama ang batang paslit na si Abo, agad nilang nasipat ang limang mga mananabong na minanmanan nila kanina na hinihinala nilang ang limang iyon ay ang sinasabing mga espiya nitong si Isagani. Nakaupo ang mga ito, malapit lamang din doon sa kinaroroonan nila ni Arturo. Wikang pabulong nitong si Mark doon sa batang si Abo. Mark, hindi na mahalaga ang mga laban ng mga manok. Kailangan natin na bantayan na at markahan ang limang iyon. Kailangan natin na makalapit sa kanila na hindi tayo mararamdaman. Doon na tayo sa likod ng mga ito. Kailangan muna natin na lumabas ng sabungan at saka na lamang tayo umikot doon sa likuran ng mga ito. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Mark, agad na naglalakad ang dalawa doon sa gitna ng mga nagsisigawan na mga mananabong dahil sa kanilang pustahan doon sa dalawang magkalabang mga manok. Walang nakakaramdam at nakakapansin sa kanilang ginawang paglabas ng sabungan. Pagkatapos umikot ang mga ito doon sa likuran ng limang mananabong. Samantalang sina Arturo naman, mariin na nagmanman din doon sa limang iyon. Nasipat na din nitong si Arturo ang ginawa nila ni Mark. Kaya agad na umusad ang mga ito papalapit pa doon sa limang mananabong at lihim nang nagbato ng mga usal itong si Arturo. Inutusan na din ito sina Akiko at Dato na maglatag na ang mga ito ng mga malalakas na mga puder at mga usal para mamanmanan nila ang bawat kilos at galaw ng limang mananabong na iyon. Samantalang doon sa loob ng sabungan, doon sa gitna ng luna, kampante ang mga matatandang oranggutay na mananalo ang kanilang mga manok sa laban na iyon. Pati ang karamihan doon sa mga taong nanonood at mga nakikisabong, kampante din ang mga ito na mananalo ang manok ng tatlong matatanda. Doon ang karamihan pumusta sa manok ng mga oranggutay. Kaya napilitan ang kalaban ng mga ito na pumusta ng malaki para matapatan ang pusta ng kalaban. Makalipas ang ilang mga sandali, matapos ang pustahan, agad na humudyat na ang kuymi ng sabungan na kailangan ng simulan ang bakbakan ng dalawang mga manok. Tumabi na ang magkabilang grupo at pagkatapos binitiwan na ng mga ito ang kanilang mga panabong na sa mga pagkakataon na iyon agad na tumatakbo at nagpapalitan agad ng mga pag-atake doon sa gitna ng luna.
Habang nangyayari naman ang bakbakan na iyon, nakita nila ni Lolo Agaton na panay ang buka ng mga bibig ng tatlong matatandang oranggutay. Sinubukan pa sana nitong si Lolo Agaton na kontrahin ang ginagawang usal ng mga ito para sana matalo ang kanilang manok. Ngunit walang nagawa ang ginawang usal nitong si Lolo Agaton dahil doon sa gitna ng luna agad na naglupasay ang manok ng kalaban ng mga matatandang oranggutay at kamuntikan pang mapugot ang ulo nito dahil sa tindi ng tama nito. At kahit na hindi na gumalaw ang manok ng mga dayo galing sa patag, hindi pa rin ito tinantanan ng manok ng tatlong matatandang oranggutay. Panay pa rin ang ginawang pag-atake at pagtuka ng manok doon sa nakalupasay na manok sa luna. Parang sarap na sarap ito sa pagtikim doon sa dugo ng kalabang manok. Inawat na ito ng kuymi ng sabungan. Ngunit lumapit naman doon ang tatlong matatandang oranggutay at wika ng isa sa mga ito doon sa kuymi. Hayaan mo na ang manok na iyan. Masyado ka namang pakialamero. Nakita mong nag-i-enjoy pa ang aming panabong sa pagkatay ng kanyang kalaban. Huwag mong awatin ang bagsik ng aming manok. Sige ka, baka ikaw ang pagbalingan at sumunod ka sa manok na nakalupasay sa iyong harapan. Paglingon ng kuymi ng sabungan, nakita nitong namumula ang mga mata ng tatlong matatanda at matalim na nakatitig ang mga ito sa kanila. Nagiging dahilan iyon para maparalisa ang kanyang buong katawan at hindi makagalaw ang kuymi ng sabungan ng ilang mga segundo. Nakakaramdam din ito ng kakaibang pagkatakot sa mga titig pa lamang ng tatlong matatanda. Napansin naman agad iyon nitong si Lolo Agaton. Napapamura na lamang ang matandang sabungero. Wika naman ito. Nagpapakita na sa kanilang tunay na kaanyuhan at kalakasan ang mga oranggutay na ito, Damaso. Kailangan na natin na maunahan sa paglatag ng mga usal ang mga ito. Kaya sabay nang nag-usal ang dalawang mga albularyo ng mga usal at orasyon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, palihim lamang ang kanilang ginagawang usal para hindi sila maramdaman ng limang mga espiya na napansin na din nila doon sa gilid ng luna.